Ayan, dito ako sa Loco Moco Restaurant. Oh. Eat all you can. Anya tati makan ito mga Loco Moco. Naman di kitang taman di makan nga Loco Moco. Hindi di kuwada jay. Oh, nang kayon?
Mga Ya kani mi payong.
Oh. Kanon nyo amin ti kayat yung kanon siyak tagbayad.
Mga
Makiyon. May kayon, eat all you can.
Naman yan.
Oh, ay takin taman di makan. Tawang kita, oh. Oh, ang daming makain.
Oo, kain na kayo, sir.
Dito ako sa Loco Moco. Eat all you can.
Oo.
Oh, ang dami, oh.
Ay, wala pa yung ano. Kinilala ko yung ano, bisang ng taruba.
Ayan, oh. Oh, buong anya na gana to, eh.
Wala pa yung ano, yung sweet and sour na, na isda.
Ayan.
Ma pa lang, naganapay lang.
Dami. Siya si, man, siya manager na, ma'am.
Ay, hindi, sir. <laughs> Andun sa loob.
Ayan, oh.
Oh, sige, sige.
Wow! Anya na gana to, eh.
Ah, ano yan, yung kinilaw na isda. Yung yellow pin.
Yellow pin. Tapos atoy.
Mm,
Dorado.
Wen, wen, sige kuya.
oo, dorado na ano.
Damdamata.
Tapos pusit. Tahong. Tahong ni Carla.
Mm.
Tapos ito, ah, puro fish.
One.
Oh. Oh, di kaya mga ano, dito ti Loco Moco.
Mm.
Nagmet D J Naganji store na Loco Moco Restaurant. Ang dami namang makain pala.
Pa, guray tawag.
Oh. Mano ti per kwa na to eh? Manang?
Ano siya? Ay, nangabti pa kalan tayo ti kasta.
Eat all you can, mano ti ay two hundred. Oh, two hundred pesos. Eat all you can. Oh.
Oh.
Ay, dagayain tamangan tayo, siya kagbayad.
Ay, ako.
Mm. Oh. Yakult, Yakult. Kati Yakult. Oh, ayan oh. Oh.
Eh, may kay mga hindi, lagi libre.
Ma'am, ayan ang tipinggan nyo, ma'am.
Oh, eat all you can kaninyo amin. Sakit yung kanon.
Okay, ah. Oo.
Ayan ang pinggan nyo, ma'am.
Ay, mano kay amin.
At, oh, wen, hi.
Hangapin gantid mo kanya na. Dito ni oh. Eh plang planggana titid mo kanya natin naglay.
Hello.
Mano, mano kay amin, ma'am?
Hello. Diyak ka mo, ma'am.
Eh.
Bali.
Oh.
Ni sir, ni sir ka nagbayad. Ay,
Oh, siya kami tagbayad.
Ah, damagin nyo na, di ba, gordero ni manager.
Eh, tinagkuhan ni Yakult, ma'am.
Yakult, Yakult, ma'am. Ito nga nag-order.
Yakult, Yakult, Yakult.
According to your order.
Eh, si sir daw magbabayad. Di.
Tawagan mo, tawagan mo dito, sir. Oh.